Kainsan, gusto nyo po bang malaman kung tunay ang Levi's nyo? So huwag po kayong aalis at ipapakita ko sa inyo yung ilang pirasong mga Levi's namin dito na iba-ibang klase para hindi kayo malito kung ano yung tunay at hindi. Kasi yung iba marami nakakabili ng mga puro ganong itsura lang yung nabibili nila, kaya ganun lang din yung hinahanap nila magmula sa etiketa, sa tab, sa care tags or sa ano pa mga palatandaan. So yon, ipapakita ko sa inyo yung ilang pirasong Levi's dito na tunay. Okay, na akala nung iba ay peke. Huwag po kayong aalis at ipe-flex na natin ang mabilisan. Okay, so yun mga kainsan, hindi ko na pagtatagalin, direct to the point na po tayo. So yun, disclaimer lang po, itong ipapaliwanag ko sa inyo is base lang po sa aking naobserbahan, base sa aking mga nakita, at sa tagal na po naming nagbebenta ng Levi's, alam na po talaga namin yung tunay at hindi. Papakita ko po sa inyo yung 5 pirasong Levi's na tunay at yung 2 pirasong hindi tunay. So yun, makita nyo lang po mga kainsan, yung pantalon na peke, eh alam nyo na agad kung paanong tumingin ng Levi's. Makita nyo lang, papakita ko sa inyo yan, so huwag kayong aalis. So yun, unahin po muna natin itong youth size. Itututok ko na lang po yung camera para mas makita nyo na maayos. Okay? Tara, silipin na natin. Ito po yung itsura ng youth size mga kainsan. Ayan, medyo maliit nga yung etiketa niya compare sa mga regular na Levi's. Okay, so sa tab, walang pinagkaiba. And then sa zipper naman, ito yung zipper niya, yung old model. May nakaukit na, ayan na Levi's. Okay, so ang hinahanap po ng iba ganitong zipper. Pero hindi nila alam na nag-upgrade na si Levi's, ginawa ng ganito, mas nilapadan. At kung mapapansin niyo yung butas, may nakaukit na batwing logo. 'Di ba? Ayan. So akala ng iba ay walang nakalagay na nakaukit na Levi's, peke yan. Hindi po. Hindi po doon nalalaman mga kainsan. Ganito na po yung latest na zipper. And then ito yung old model. Pag 501, automatic po yan, button fly. At ganito naman po yung kanilang care tags. Adjustable po karamihan po ng mga youth size. Yan, gumawa si Levi's ng pambata para kahit papaano is affordable. Kayang-kayang bilhin ng mga estudyante. Ito yung sample ng Levi's 501 na etiketa. Kung mapapansin nyo po, yung XX ay nasa tapat ng kabayo. Pag vintage naman po, yung XX na yan nasa tapat ng clothing, kagaya po nito. Ayan, pero mapapansin nyo, made in USA siya at the quality clothing XX, wala na XX sa tapat ng kabayo. Yan po yung ibang mga palatandaan. Ito pa, extended patch at meron din tayong leather patch. Sa mga vintage, karamihan po ay walang etiketa at ganito po yung kanilang patch. So, parang peke, ano? Pero kung papansinin nyo po, kung sisipatin nyo, ay tunay po yan. Okay, hindi siya magaspang at quality yung kanyang etiketa. Ito, walang patch. Ito naman ay kakaiba rin yung nakalagay sa patch niya. Ayan, ibang label po yung nakalagay. Ito naman si 502. Okay, so yan yung mga regular lang po na etiketa na makikita natin. Okay, karamihan, ganyan lang. Yan, quality clothing. At ipe-flex ko naman po sa inyo yung etiketa ng peke. So, eto na po siya.
So yon, ito na po yung fake na etiketa ng Levi's 501. Ito naman po yung orig. Kung mapapansin nyo, wala namang pinagbago masyado sa pwesto ng pagkakasulat. Pero sa lettering po, ayun, ang laki po ng nabago. So ito po, balancing-balancing yung pagkakasulat. Pantay na pantay po yan hanggang dito sa XX. Ito naman po ay payat at sumobra naman sa taba yung XX nito. At hipo pa lang po ng etiketa, alam nyo na. Kumbaga sa papel po, ito po ay isang hibla ng papel at ito namang kapal nito ay nasa 10 pirasong hibla ng papel. Ganun po siya kakapal. Okay, ito po yung fake naman dito sa atin yung nabibili natin sa online at tigwa 1.5 na pagdating sa inyo, ganitong klaseng 501 ang darating. The zipper po na 501. Kaya mag-iingat po kayo palagi. So yon, tapos na tayo sa etiketa. In-next naman natin yung kanyang tab. Okay, so eto naman yung kanilang tab mga kainsan. Kung mapapansin nyo, maganda yung pagkaka-embroid, pantay na pantay, balancing balance, no? And then eto naman po yung premium, capital letter E. At eto naman po yung red tab single R. Yan, origin po yan mga kainsan. Eto na po yung peking na tab. Ito na po yung fake na tab ng Levi's. Okay, kung mapapansin nyo, tingnan nyo, hindi balance yung lettering niya. Yung L, yung E, yung V, at may medyo nakapasok sa loob yung pagkakatahi. Etong isa naman, wala siyang tab. Ayun, so 100% talaga ay hindi sila tunay. Okay? Next naman natin yung kanyang stitching. Kung mapapansin nyo po, hindi parehas yung distance ng pagkakatahi sa kanya at sobrang payat po ng sinulid na ginamit. Okay, and then ito po yung lock nila. Kung makikita nyo po ay sabit-sabit at hindi ganon kapulido. Ito na po yung tunay na Levi's 501. Kung mapapansin nyo po yung tahi, matataba yung sinulid at syempre pantay na pantay yung tahi. Quality po yan, napaka sobrang pulido. So tahi pa lang, malalaman nyo na agad kung tunay o hindi. Okay, tignan nyo naman, napakalayo ng itsura mga kainsan, di ba? Pwera na lang kung vintage or hindi. Sa bulsa naman, ang mapapansin nyo ay medyo manipis at walang nakalagay na print. Pero hindi po lahat ng walang print sa may bulsa ay peke na po. Kamukha nito, vintage to, walang print sa may bulsa. Ito rin, vintage siya, walang print sa may bulsa, maging ito. So yung iba, ito may mga print po mga kainsan. Yan yung mga ordinaryong Levi's, ganyan yung makikita yung print. Ito naman yung 501 na print at ito yung premium na print, okay, sa may pocket. Next na tayo sa kanyang butones. Kung mapapansin natin yung likod, walang number o walang nakaukit na kahit anuman sa likod ng kanyang butones. Ito naman po yung vintage. Ayan, ang ganda ng butones na to. At syempre, meron po yung number. Meron malabo lang. Ngayon, may nakaukit po siya. Ganon din po itong kulay white na to. Levi's, and then may number sa likod ng butones. Lahat po yan ng mga tunay ay may number po. Kasi yung number po na yan ay yun po yung kanilang code. At yung serial number po na yan, dapat po yan nandito sa kanilang wash tags, okay, or sa car tags. Ito po siya kainsan, 3496, at number niya rin dito sa may butones ay 3496. Dapat po yan ay magkatugma. At ito naman po yung butones ng youth size. Kung mapapansin po natin, walang number sa likod ng butones, pero solid Yung butones na to. May nakaukit na Levi's Strauss & Co. SF California. So yon, dun lang po kayo magbe-base mga kainsan. Kung mapapansin nyo yung fake, wala man lang nakasulat na Levi's or kahit anong palatandaan. Ano? So madali lang talaga malaman kung tunay o hindi yung pantalon. So yun mga kainsan, yung pinlex ko po ay ilan lang sa mga palatandaan ng mga original na Levi's. Okay, para hindi po kayo malito kung tunay ba o hindi yung pantalon nyo. So yun, para hindi po kayo mapeke, dito na po kayo bumili sa Coleens at siguradong 100% po ay legit, tunay na tunay ang mga Levi's natin. Sinasabi naman natin kung anong model sila, kung vintage o hindi, at kung ano yung issue. Okay, sinasabi rin natin yan. So yun mga kainsan, hindi naman masama bumili ng fake or ng local. Mas mainam lang na alam nyo po yung binibili nyo kung tunay ba o hindi. Kasi hindi lahat ng seller po ay honest. Okay, hindi naman nila sinasabi yan. At doon na lang kayo mag-base mga kainsan sa mga ilang pinlex ko para meron kayo at least palatandaan po. Ano, simpleng-simple lang po yun na pagpapaliwanag kung tunay o hindi para hindi kayo mahirapang ma-determine kung tunay or urig ba yung Levi's nyo. So yun lang mga kainsan, maraming salamat sa panonood. I hope na may natutunan naman kayo sa aking video. Huwag niyo kalimutan mag-like at pakishare po ng ating video. Okay, papalo na rin po kung gusto niyo po makabili ng mga Levi's pang malakasan, magmamine lang po kayo sa amin. Nagla-live and nagpo-post din po kami. Okay, thanks for watching mga kainsan. Ingat po kayo palagi. God bless. Bye-bye.